Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw lang parati ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, at sa lahat ng oras ikaw lang ang pakakaisipin niya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Napakasimple at napakadali lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual. Ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel o dahon ng paminta at isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At kahit hindi po totally buo ang dahon ng laurel o dahon ng paminta, at kahit may kaunting punit ay okay lang, pwede pa rin gamitin as long as masulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses.
At pagkatapos ay hawakan mo muna ang papel at ang dahon ng laurel, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, sabay mong tupiin ang papel at ang dahon ng laurel at saka iipit mo ito sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo o sa bag mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng punda ng unan mo. At pwedeng hindi na ito bulungan pa, araw-araw basta itago o dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.